Ride natin ngayon, kukunin ulit natin yung Veloce. Soli ko na tong Aerox kay Utol. Oop, laki ng truck. Hindi natin mauunahan to. Pipila ako. Malubak pa naman dito. Di kasya. Tayo na lang natin. Experience ko pala dito sa long ride sa Aerox. Second time ko pa lang siyang nadala sa Nueva Ecija. Okay naman, kaya lang matalbog masyado. Tapos yung position niya, mababa para sa akin yung manibela. Di tulad ng mga iba kong gamit, nadala ko doon yung Rusi Classic 250, yung Veloce 500, Venturi 500. Hindi naman ganong sumakit katawan ko eh. Eto, okay naman, may power siya. Medyo matagal yung buwelo, pero yung comfort, yung sabi natin matagal ka mag-rides, medyo masakit sa likod ko. Uy, aso. Yung Rusi naman, okay naman, komportable rin. Kaya niyang kumain ng lubak, malaki rin yung gulong eh. Ang issue naman sa Rusi, sobrang kulang sa power. Kumbaga, average mo 80, didikita ka pa rin ng mga truck, tapos hirap siyang umovertake, nabibitin. Yung Aerox mas malakas sigurado kaysa sa Classic 250. Yun nga lang, yung talbog ng gulong, yun ang hindi ko talaga gusto. Natry ko pala yung gamit ng kasama natin, yung gamit ni Rodney. Komportable yung PCX niya. Ang ganda nung position ng handlebar. Feeling ko kahit matagal ka mag long ride dun, wala masyadong sasakit eh. Ganda pa nung position, yung upo mo, yung taas ng manibela. Siguro kung mag-scooter ako sunod, pwede yung PCX, pwede rin yung ADV 160. NMAX mukhang okay din. Ang dami ko rin nakikitang gumagamit eh. Hindi ko lang sure kung kaya niyang kumain ng lubak or matalbog ba siya masyado. Uy, busog. Dami ko nakain bago umalis. Posible palang may Tagaytay ride tayo this week. Tapos sa weekend, if okay ako or makakasama ako, may ride tayo papunta ng Nueva Vizcaya. Tapos akyat ng Baguio. Anong araw ngayon? Monday night pala. Monday, actually Tuesday morning na. 12:03 AM sa orasan ng Aerox. Pati truck nasa fast lane, no? Nasa fast lane yung mga truck. Ginagawa nyo, bro. Ginagawa nyo dyan sa fast lane, mga broskies. Tangina, nasa fast lane, ayaw magpauna. Kaya nasundan pa ako truck ng basura. Kailangan ko maunahan to. Naaamoy ko. Woo! Ang bilis lang talaga pag madaling araw. Mas efficient siya kung gusto mo makasave ng time, gabi ka na lang bumiyahe. Kaysa pumunta ako doon ng hapon or umaga, matatraffic lang din ako. Eh, ganito na lang, maikli lang yung oras na kailangan ko. Namiss ko tong Veloce. Uy, ang sarap gamitin. Eh, lakas oh. May power, sir. Woo! Ah, di ba? Ang stable niya gamitin. Bilang ko na lang din ng 360 mount. Yung isa, iwan ko na dun sa Aerox para pag ginamit natin, hindi na ako maglilipat.
Have our reasons why we are on this track. We all have our burdens.
Woo!
Nothing ever look Here we go, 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 let us hear you go. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even it's up there, we follow the path that we believe in.
Talbog!
No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need.
Solve na ako doon, nakapiga ng konti. Nabitin ako doon sa scooter ride namin nung nakaraang araw eh. Solved na ulit for a few days kahit wala nang ride. Kaya ako naiayos yung parada, tangina, natatain na talaga ako. Paalam.